Mga kababayan, meron pong verse dito sa Psalm 103 verse 6. The Lord works vindication and justice for all who are oppressed. Psalm 103 verse 6 yan. So, ang Panginoon, siya yung God na God of justice eh, no? Kaya yung mga napagbintangan, ganyan, na siniraan, no? Yan po ay ang God, gumagawa siya para yun ay mapawalang sala, vindicate, ini-vindicate niya. Pero kung may kasalanan ka naman, edi ikaw ay mapaparusahan, ganyan. Alright? So, dyan sa ano na yan, yan yung naisip kong verse. Dahil dun sa sinabi ng Lord kanina sa aming devotion, alas 4 na hapon yung devotion namin eh. Ano po, at kasama sa devotion namin, yung pakikinig sa Diyos, no? Di ba? Meron listening. Ito yung sinasabi ng Lord, di ba, regarding dun sa mga naninira sa ating Pangulo. Di ba? Meron <laughs> mga tao na antetende kung magsalita laban sa ating Pangulo. Ito po yung sinasabi ng Panginoon. Kasi sabi ko, Lord, ano po yung nais ninyo ipanalangin para po sa aming bansa? Sabi niya, alam niyo, sabi ng Panginoon, anak, tandaan mong maraming taong patuloy na naghahangad na ang inyong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay tuluyang maibagsak. Yan, may mga taong ganon. Ngunit, huwag kayong mag-alala <laughs> kasi minsan talagang sa ano namin, sa pagpe-pray namin, ano, siyempre nag-aano kami, niisip din, naku Lord, hindi niyo papayagan na ba maibagsak ang aming presidente. Pero sabi niya, ay huwag kayong mag-alala sapagkat sila ay hindi magtatagumpay. Yun. Sa halip, eto na, <laughs> may sa halip. Sabi niya ganon, sila ay aking gagawaran ng mabigat na parusa at kanilang maaalala ang lahat ng kanilang mga ginawa laban sa inyong lehitimong pinuno na inihalal ng tao at aking itinalaga bilang inyong pangulo. Makikita ng mga tao ang mga mangyayari sa mga taong ito at kanilang itutuwid ang kanilang kamaliang ginawa laban sa inyong pangulo. Yan. Ganda, di ba yung sinabi ng Lord? Kasi yun yung verse na yun. The Lord works vindication and justice for all who are oppressed. They are oppressing our president. No? Sabi niya, <clears throat> anak, Kinakailangan kayong aking mga anak ay magpatuloy sa inyong ginagawang pananalangin para sa inyong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nais kong siya ay patuloy na maging matalas ang pakiramdam sa mga taong sa kanya ay nakapaligid upang sila ay hindi maging instrumento sa pagpapabagsak sa kanya. Ipanalangin ninyong siya ay maging malakas ang pakiramdam upang hindi siya mapaglalangan ng mga taong mapagkunwari. Oh, nako, mga mapagkunwari sa kanyang harapan, ngunit traidor sa kanyang likuran. Ayan mga kababayan, di ba meron mga tao talaga na oh, bait-bait kapag kaharap ka, no? Pero pag nakatalikod, nako, sinasaksak ka pa na sa likod. At may mga taong ganyan. Actually po, kung magre-review po kayo sa aking mga vlogs, marami pong sinasabing ganyan ng Lord eh. May mga taong nakapalibot sa ating presidente na yun, merong gusto lang magsamantala ang mga traidor na yan. Ako, <laughs> sino ba yung mga traidor na yan? Pero ang maganda po dyan, ang ating Panginoong Diyos ang handang mag-vindicate sa ating president. At dahil siya ay just God of justice, no? Siyempre pagka God justice, pagka yung justice, ibig sabihin nun, kung merong kasalanan siya nagawa, kailangan pagbayaran niya yon. So, yung mga <laughs> masabi, ang mga sobra yung mga dila parang ahas na yan. Ano, at parang nagbubuga ng venom o yung lason, no? Ay sinasabi ng Lord, sabi niya ganon, ay mag-aano po sila. Sila ay gagawaran, <laughs> gagawaran ng mabigat na parusa. Yan. Para naman kasi naman ang Lord naman, sobra siyang mapagbiyaya. Kaya kahit may kasalanan, may handa pa rin naman siya magpatawad kung sila ay hihingi ng kapatawaran at tatalikuran ang lahat ng mga kasamaang ginagawa nila. At yan ay sa pamamagitan din ng ating Panginoong Jesus na namatay doon sa Kalbaryo para bayaran ang ating mga kasalanan. Ano po?
I-acknowledge lamang ang ating Panginoong Jesus, no po? Pero ang tindi rin naman nila, no? Talagang <laughs> buti na lang mabait yung president natin. Hindi sila, yung iba, nako, buti kung abutan pa sila ng umaga. <laughs> Salamat sa Diyos, meron tayong mabait na presidente. Pero yung God nga natin, bagamat siya ay Diyos ng pag-ibig, siya rin ay Diyos ng katwiran. Tandaan natin yan, ano? At ang salita ng Diyos ay patuloy na nagpapaalala, no? Merong kalalagyan <laughs> kayo. Lalagyan. The Lord works vindication nga eh. Diba? The Lord works vindication and justice. Para dito sa mga taong ito na gustong-gustong maibagsak na ang ating presidente. Eh, wala pang, hindi pa nga nakakadalawang taon yung presidente natin eh. Gusto ng palitan. Kasi nga po, may mga tao talaga na napaka-gahaman. Gahaman sa ano, sa kapangyarihan, gahaman sa kayamanan, ano po. So, pero hindi sila magtatagumpay, yan ang maliwanag. Sabi niya, hindi sila magtatagumpay. Sa halip, sila ay aking gagawaran ng mabigat na parusa. Ayan. Nawa marinig nila to para naman mapaalalahanan. Ano po? Kaya ayan po, mga taong gumagawa ng kwentong pangit <laughs> sa ating presidente, mga kababayan, tandaan niyo, sila ay gagawa rin ng mabigat na parusa para naman sila naman ay magsisi. Magsisi na kayo. Ang Diyos meron pong plano para sa ating bansa. At ang plano niya tayo ay umunlad, pumayapa. Pero ang mga nag-aanong ganyan, nanais talaga na ibagsak ang ating presidente. Ay, wait lang. Yung planong yun ng Diyos ay nailagay na sa puso ng ating Presidente Bongbong, no? At iyan ay nahandun din sa puso ng dating Presidente Ferdinand E. Marcos. Yan. At kumbaga ay inilagay naman ngayon sa kanyang anak, si PBBM. Amen? So, yan po yung sinabi ng Lord kanina sa aming pong devotion. Ano po? Kaya patuloy natin ipanalangin ating President. Amen? No? So, ito naman po, si Lola Madam nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone.
Bye-bye! Mag-ano na kayo, subscribe, mag-like, mag-share, mag-follow. Ano po, sa inyong Lola, si Lola Madam. Bye-bye!